Yung trending na trending ngayon, no, yung mga monetize, tapos walang ads, yung mga hindi pa monetize, may ads <laughs> naman sila. So, hindi mo rin maintindihan to si Meta, no? Kasi, imbis kay kung kailan ka na monetize, saka kanya hindi <laughs> nilalagyan ng ads. At kapag naman, eh, yung hindi pa monetize, nagkakaroon na ng ads. Parang, ayaw mo na magbayad, Meta. <laughs> So, kapag po eh, meron kayong ads, no, at hindi pa kayo monetize, so, ang gawin nyo lang, maging consistent lang kayo mag-upload. So, malay natin, mabibigyan talaga kayo ng ads on Reels or mamonetize talaga kayo sa InStream kung makuha nyo yung requirements. Kasi nga, di ba, hindi pa kayo monetize, nagkakaroon na ng ads. So, mas malaki yung porsyento, no, na bibigyan kayo ni Meta ng ads on Reels. Kasi ang ads on Reels, invitation yan. So, pwede kayo magkaroon ng ads on Reels kahit konti pa lang yung followers ninyo, konti yung viewers ninyo, kasi invitation yan. Yun namang pagkakaroon ng ads sa in-stream video. So, yung in-stream or in-stream ads, meron niyang requirements. 5,000 followers at 60,000 minutes. So, kapag hindi pa ninyo makuha yung requirements na 5,000 followers or yung 60,000 minutes, so, syempre, hindi pa rin kayo ma-monetize sa in-stream ads. So, kahit nakakita kayo dyan ng ads, so hindi pa rin kayo kikita dyan. Kahit in review pa yan, as long as hindi pa kayo monetize or hindi pa kayo nakapag-set up, hindi pa po kayo kikita dyan. So, pansin ninyo kapag mag-set up tayo sample sa ads on Reels. So, kahit matagal na tayong nagpo-post ng content, tapos ngayon lang tayo na-monetize, zero earnings yung makikita nyo dyan. Kasi dyan pa lang mag-i-start yung earnings ninyo or dyan pa lang mag-i-start yung kikitain ninyo. Kahit mag-trending yung mga content ninyo, mag-million views yan, at hindi pa kayo na-invite sa ads on Reels, so hindi pa rin kayo kikita sa ads on Reels kasi hindi pa kayo monetize at hindi pa kayo nakapag-set up. Kahit maraming ads na nagpapakita dyan ngayon, hindi pa kayo kikita. Hindi pa kayo monetize eh. So same thing din sa InStream. Kahit magkakaroon kayo ng maraming views or maraming ads na nagpapakita sa content, hindi pa naman kayo monetize. Hindi pa kayo kikita dyan. So kailangan ma-monetize muna kayo. Ibig sabihin, merong setup dyan. So kailangan makapag-set up kayo sa ads on Reels at sa InStream makapag-set up din. At kailangan ma-approve kayo syempre. Monetize na kayo sa ads on Reels. So kapag meron ng ads yung mga content ninyo, kikita kayo. Kung monetize na kayo sa InStream, kapag magkakaroon ng ads yung mga content ninyo sa InStream at magkakaroon niya ng views, siyempre kikita kayo. Kailangan muna ma-monetize. So